Aries, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok kaya, kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon kaliligaya ng tunay sa katagalan. Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number six at number seventeen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number seventeen, number twenty, number forty-two, number thirty-one, at number two, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number six at number five. Taurus, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok kaya, kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon kaliligaya ng tunay sa katagalan. Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number fifteen at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number sixteen, number thirty-five, number twenty-eight, number seventeen, at number forty, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number six at number three. Gemini, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok kaya, kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon kaliligaya ng tunay sa katagalan. Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number nineteen at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number forty-seven, number twenty-four, number thirty-one, number five, number eleven, at number thirty-five, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number three, number two at number five.
Cancer, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok kaya, kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon kaliligaya ng tunay sa katagalan. Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number nineteen at number eleven, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number thirty-one, number nineteen, number twenty, number twenty-five, number thirty-three, at number eight, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number four at number three. Leo, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok kaya,
Kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon ka liligaya ng tunay sa katagalan. Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number nineteen at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number nineteen, number twenty-three, number eight, number thirty-six, number thirty-one, at number forty-two, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number six, number three at number five.
Virgo, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok kaya, kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon kaliligaya ng tunay sa katagalan. Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number eighteen at number eleven, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number fourteen, number twenty-five, number thirty, number thirty-four, number seventeen, at number six, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number five at number six. Libra, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok kaya,
Kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon ka liligaya ng tunay sa katagalan. Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number eighteen at number seventeen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number sixteen, number thirty-three, number twenty-three, number forty, number twelve, at number twenty-nine, gabay ng sikat ng araw, at sa three-digit number games ay number one, number six at number three.
Scorpio, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok. Kaya kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon kaliligaya ng tunay sa katagalan. Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number nineteen at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number ten, number nineteen, number thirty-three, number twenty-five, number eight, at number forty-six, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number six at number four. Sagittarius, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok. Kaya kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon kaliligaya ng tunay sa katagalan. Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number five at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number five, number thirty, number thirty-nine, number eleven, at number twenty-seven, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number two at number five. Capricorn, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok. Kaya kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon kaliligaya ng tunay sa katagalan. Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number six at number fourteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number seventeen, number twenty-three, number thirty-four, number twenty-one, number eighteen, at number forty, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number three, number six at number five. Aquarius, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok.
Kaya kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon ka liligaya ng tunay sa katagalan.
Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number fifteen at number eight, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number thirteen, number forty-one, number nine, number thirty, number thirty-five, at number twenty-seven, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number six, number two at number five.
Pisces, sa buhay ay madaming nagiging pagsubok kaya, kung ikaw ay iibig, ay piliin mo ang nababagay sa iyo, dahil doon kaliligaya ng tunay sa katagalan. Pero kung iibig ka sa hindi mo ka-level sa una lang magiging maligaya, dahil magkakaroon talaga ng unos ng kalungkutan. At sa two-digit number games ay number ten at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number thirty-four, number five, number sixteen, number twenty-nine, at number forty, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number four, number one at number three.